Reaction? Um, noong una po kinabahan kami kasi parang may kina-question namin na, pwede ba to? Pwede na ba tayo sa ganito? Kasi nga po yung, yung Fractured, may pagka-mature na siya para sa amin na i-play yung ganong roles. Pero at the same time, na-excite po kami kasi nagsilbing ano rin po siya, parang guide sa, sa growth namin as an actors and actresses po. And yun, masasabi ko po na reaction namin dun sa sa script na natanggap namin. Excited kami and parati kaming ready sa mga challenges.
Si Seth.
Um, kinabahan kami. Kinabahan kasi <laughs> kasi nga, um, yun, nagmumura kami dito, sumisigaw, parang malayo dun sa mga nagawa po namin. Kaya pinag-iisipan, pinagmimitingan namin ni Francine kung okay lang ba ganito, okay lang ba ganyan. And then, andyan po si Direk na maya't maya kami nagtatanong kay Direk kung paano namin, ano pwede namin idagdag sa bawat karakter namin, anong kulay pa ang pwede namin ilagay doon. So, masaya, masaya dahil panibagong experience, panibagong mailabas yung, ay, kaya pala natin magmura sa, ano, sa acting, di ba? So, yun po, yung ganong intensity ng acting.